May kuhang larawan sina Kaila Estrada at Daniel Padilla. Wala namang tumututol sa umano'y relasyon ng dalawa na unang nagkasama sa isang action serye. Katunayan, tila gusto ng mga fan ang chemistry ng rumored couple. Mukhang tumino raw si Daniel na laging kasama ngayon si Kaila. Komento nga ng mga netizen, "Kaila is a good influence on Daniel. Good decision, D J. Time mo naman to be happy, past is past, present na pinag-uusapan, hindi ka na teenager, nagkakaedad ka na. Disenteng tao si Kaila at mas may sinabi ang pamilya at sikat din. Congrats to both of you." Pinaalalahanan pa sila na, "Put God the center of your relationship, God bless the both of you." May naghabilin naman sa aktor. "Kaila is a good girl, Daniel, please take care Kaila. Keep looking good and enjoying life. You deserve it." Kitang-kita mo sa mga ngiti nila maligaya sila, kontento. Yan ang in love. Ano ang sa inyo sa balitang ito?